Hindi raw makapag-propose, Gerald di raw priority si Julia. Spotted nitong linggo ng gabi sa B G C, Taguig City sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Sa rami ng pinagbigyan nila na makapagpa-picture sa kanila, kumalat sa social media ang simpleng dinner ng Gerald. Sari-saring komento rin ang naglabasan sa X, dating Twitter, at Instagram dahil sa nasabing viral photo. May netizen na nakapuna na parang hindi raw priority ni Gerald si Julia. Mas priority daw ng aktor ang business at pagbabasketball. Mukhang naiinip na sila dahil hindi pa nagpo-propose ng kasal si Gerald sa girlfriend. Inalmahan naman ng maraming fanny ng dalawa ang komento na ito ng isang follower ng magjowa. Feeling ko lang magpapakasal lang si Gerald pag nakatagpo na siya ng partner na maganda, maldita at mayaman, yung tipong titiklap siya at hindi uubra pagkababaero niya. Like Ellen Adarna kay Derek Ramsey. Say naman ng tagapagtanggol ng Gerald, iniwan na nga ni Ge ang ganang klaseng babae no. Oh well, nagtatalo-talo na nga ang mga fanny at kanya-kanyang komento sa relasyon ng mga idolo. Samantala, ang daming kinilig sa mga photo nina Coco Martin, Julia Montes, na nasa Fontana de Trevi sila. Bongga nga ng bakasyon ng magjowa sa Italy ha. At syempre tuwang-tuwa ang fans nila sa mga ayuda nila na sa wakas nga raw ay hindi na nila tinatago pa, ha. Kung noon nga raw ay tagong-tago ang mga ganap sa dalawa, ngayon ay super lantaran na. At super sweet pa ng mga photos nila ha. Ang dami ring pasabog na photos ni Biboy Arboleda na kasama ang Coco Jules at kung saan-saan nga sila nagpupunta. Pero base sa latest I G post ni Biboy ay nasa Switzerland na siya. Anyway, ang dami ring nakapansin na pabata ng pabata si Coco ngayon ha. Ang husay raw mag-alaga ni Julia, na nagiging baby face si Coco. Heto nga ang chika ng mga fanny nila. Bakit super baby face na si Coco ngayon? Parang magkasing age na lang sila ni Julia. Mas maganda na mas open na sila sa relasyon nila. Sana next time kasalan na. Kailan kaya nila ilalantad ang dapat ilantad? Ramdam mong very responsible sina Coco at Julia. Alam nila ang salitang decency. Kung totoong may anak na sila, feeling ko super ganda o gwapo ng baby. Kung totoo ha, hindi tayo sure. Anyway, dahil nasa Fontana de Trevi nga ang dalawa at sabi-sabi na maraming wish ang natupad doon, ang mga fans na ang nag-wish na magpakasal na ang dalawa. At sana raw ay bumalik sila roon para mag-honeymoon.